Ika-15 Kabanata, Ang mga Sakristan. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Talasalitaan. Naaginaldo, napamaskuhan, natanggap bilang regalo. Nagpalahaw, umiyak ng malakas. Nagpatibuwal, tumumba ng kusa. Nakatutulig, nakaririndi. Nananalasa, sumisira. Nakakuyom, nakasara, nakatikom ang kamao. Pangahas, matapang. Panangis, pag-iyak. Salimbayan, nagsasalit-salit sa pagdating. Hiyaw, sigaw. Inalo, inaruga, inalagaan. Ang dalawang magkapatid na nakita ni Pilosopo Tasio ay nasa ikalawang palapag ng simbahan. Ang nakababatang si Crispin at ang nakatatandang si Basilio ay mga anak ni Sisa. Palaging nakasunod si Crispin sa kanyang kuya dahil sa takot. Magkasama silang nagtutulungan sa pagpapatunog ng kampanaryo ng simbahan. Isang araw, napagbintangan si Crispin ng sakristan mayor na nagnakaw ng 2 onsa o katumbas ng 32 piso. Hindi nila ito mabayaran sapagkat wala nang makakain ng kanilang ina kung ibibigay nila ang kanilang sahod. Sa isip ni Crispin, kung tunay nga siyang nagnakaw, sana ay nagkaroon siya ng perang maibibigay sa kanyang ina at kapatid. Samantala, labis ang pag-aalala ni Basilio na baka malaman ng kanilang ina ang ibinibintang na pagnanakaw. Ngunit naniniwala si Crispin na paniniwalaan siya ng kanilang ina. Ang tanging pera ni Crispin ay 20 sentimo na matagal na niyang itinatago mula pa noong nakaraang Pasko bilang aginaldo. Habang nag-uusap ang magkapatid, bigla silang nakarinig ng kaluskos. Nagpanting ang tainga ng sakristan mayor nang marinig niya ang kanilang pag-uusap. Sa galit, pinagmulta niya si Basilio dahil sa maling pagpapatunog ng kampana at hindi rin niya pinayagang makauwi si Crispin hanggat hindi nito nababayaran ang perang sinasabing ninakaw. Sinabi rin ng sakristan mayor na makauuwi si Basilio pagsapit ng ika-10 ng gabi. Subalit alam nilang delikado na ang maglakad sa daan dahil ipinagbabawal ng mga gwardiya sibil ang sino mang lalabas ng bahay matapos ang ika-9 ng gabi. Lalong nagalit ang sakristan mayor at marahas na kinaladkad si Crispin palayo kay Basilio. Hindi nagawang magsalita ni Basilio habang pinakikinggan ang sunod-sunod na tunog ng sampal, sigaw at pagmamakaawa hanggang sa unti-unting lumamlam ang ingay at bumalot ang katahimikan. Sa takot at pag-aalala, dali-daling pumanhik sa tuktok ng simbahan si Basilio at tumakas gamit ang mga lubid ng kampana. Makalipas ang 2 minuto, 2 putok ng baril ang gumimbal sa lahat.